Okay, magsampay tayo.
Senado namin, unang sinabi, oh, Mister Bongbong, kung meron kang nakitang mali sa or uh, illegal na ginawa ni Trillanes, bakit hindi nyo kinasuhan ng six years kayong presidente?
Sampay, sampay, kaibigan.
Eh, anong ginawa nila? Sa sobrang desperado nila at wala silang nakitang kaso sa akin, yung pag-cancel ng am- amnesty ko ang uh, ginawa. Di ba? So, dapat makita ng mga kababayan.
Ah, si Trillanes is re- uh, is referring to the, kasi sabi ni Bongbong, marami rin daw katiwalian ito, sinabi niya kahapon. Ah, yun nga, marami mga financer, gano'n-gano'n. Ah, marami mga ah, criminal rin at uh, mga graft, uh, graft uh, uh, cases itong si Trillanes. Eh sabi ni Trillanes, eh, ah, sinubukan nyo, hinalungkatin lahat. At nung wala na kayo nakita, sinubukan nyo na bawiin yung pardon sa akin ni PNoy at doon sa kanya, sa kudeta niya. So, ibig sabihin na Trillanes is clean at wala sila nakita. Kaya yun na lang ang, uh, ang sinubukan gawin ni Duterte. Kahit binigyan na siya ng pardon, pero sinubukan pang bawiin. Binigyan na siya ng pardon ni PNoy, pero sinubukan pang bawiin ni Duterte.
Oh, Mister Bongbong, kung meron kang nakitang mali sa or uh, illegal na ginawa ni Trillanes, bakit hindi nyo kinasuhan ng six years kayong presidente? Eh, anong ginawa nila? Sa sobrang desperado nila at wala silang nakitang kaso sa akin, yung pag-cancel ng am- amnesty ko ang uh, ginawa. Di ba? So, dapat makita ng mga kababayan natin na ano na lang ito, mga desperadong statement na lang ito o yung mga somebody na alam nilang malapit na siya makulong.
Okay, nagano tayo ng sipit sa mga medyas.
Ng
Senator, ano pong ibig ninyo sabihin na hindi kayo nabili ng uh, pera? Was there an effort? Was there an initiative to
Yan ang tanong mo sa kanya. Kasi ilang emisaryo pinadala niya sa akin para umatras ako dito. Sabi ko, naku, lalo akong ginaganahan mag, mag-file ng case pag ginaganyan.
Ah,
Eh nakaharap siya ng katapat eh, na hindi nabibili ng pera, kaya nandito tayo.
yan.
Ganun lang yun.
Yan.
At uh, next time tayo, sabihin mo sa kanya, kapag humihingi siya ng reaction, huwag naman niya basahin. Di ba? Huwag naman niya basahin, pati yung mga cliche niya eh, mga quotable quotes, eh, kailangan pang isulat ng uh, staff niya.
Ah, scripted.
Talaga yun talaga tunay na scripted. Ha? Uh, oy, uh, i-greet muna natin yung mga nandito pa. Nung sa Zamboanga, medyo na nawala ako ng time kasi parating pangit ang signal. Ah, uh, si, binibilisan natin yung mga vlogs para matapos kaagad at hindi maputol. So dito medyo stable.
Mga medyas.
Uh, thank you Marino Fabian, Vicky De La Paz, Alvin Joseph Ong, si Nessie, si Eliseo Gabito Junior, si Vivian Vares, si Neneng Enquito. Ito yung mga top ten, ha? Mga nauna, June Castro, si Presa Bisquat, si Tita Nel, welcome back, Tita Nel, si Renante Necesario, si Roy Kidd, si Leonor Alexander Lane, welcome back rin, ha? Si Linda Watson, of course, ha? Si Nessie, si June Castro, si Joey Aquino, from always watching from San Juan, si Dereal, si Direal Chua, si Daisy Cabanding, good morning too, at uh, si Rodrigo Juan, Juan Lau, salamat po, ha? At uh, many others, si Brenda Barton, ha? Brenda Barton, thank you, ha? Uh, si Menchi, Menchu Yamamoto, salamat Menchu, ha? Thank you for uh, uh, taking time to, to join us. At si Mildred Rodriguez, si Tani F, salamat po, salamat po. At si Full Force nineteen eleven, sabi niya, Marcos pa din. <laughs> Ha? Si Daisy Garote, yan, yan, sabi niya, go, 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 Trillanes. Si Tani, watching from Houston, Texas. Ah, Houston, we have a problem. <laughs> Problema ni Bongo, malaki. Ha? Tani F, malaki ang problema ni Bongo. Ha? Ah, we really, uh, he really has a problem. Yan. At sabi rin ni Mencho Yamamoto, obviously, kabado. Halos paiyak, mangiyak-iyak na nga. Ha? At uh, kahit uh, yung basahin na niya yung mga statement niya, nahirapan pa. Ha? Yun. Thank you, thank you, ha, for joining us. Uh, okay. So, tuloy tayo dito naman sa interview ni Trillanes sa D Z M M, uh, kung saan uh, pinabulaan niya rin o sinagot niya yung issue ng mga contractor, congressman at contractor, ha, Mister Dencio nineteen. Uy, mari, mari, <laughs> kung gago daw. Okay. Okay. Ah, uh, dito, huwag lang natin ipakita to kasi medyo strict ang uh, ang uh, focus natin. Medyo strict ang uh, D Z M M sa copyright. Uh, uh, audio na lang, audio.
Yan, para hindi makita talaga yung screen nila. Okay. Mahirap na, baka makapiright tayo. Okay, ito ang D Z M M interview naman with Ping Lacson.
Good morning, Sen.
Um, uh, magandang umaga po sa inyo, uh, Miz Doris at uh, kay Governor Mang uh, sila Senator.
For-, forward natin.
Oo nga po, eh, willing nga daw po siya maging complainant mismo eh, kung totoo yung mga accusation ninyo. Pero inaral daw po niya yan, eh, wala daw talaga uh, bahid ng korupsyon yung nangyaring transaction na yan, Senator.
Oh.
Eh, alam mo, alam niyo, kung walang illegal sa sa itong ginawa nila, edi kahit yung kahit sinong mayor, congressman, o kahit presidente, eh, pwede nilang ibigay sa tatay at sa uh, kapatid nila yung mga bilyon-bilyon na kontrata, sasabihin lang nila, wala namang korupsyon dyan, wala namang impluwensya. Alam niyo, ano yan, talagang malaking kalokohan yan.
Mm-mm.
Pero kasi nakalagay po sa batas, hmm, bawal po yan. Bawal hanggang fourth degree of consanguinity and affinity ang, ang uh, kamag-anak mo na mag-engage sa isang opisina na merong sakop ka na pwede mo ma-influensyahan.
Oo.
Kahit na sabihin mo kung anong drama mo na, ano, hindi ako naniniwala dyan, ha? Kasi hindi magkakaroon ng ganyan karaming kontrata yan tatay at kapatid niya kung hindi dahil sa influensya niya.
Tama.
Pero kahit na sabihin niya hindi totoo yan, yun ang nakalagay sa batas. Sagutin mo na lang yan at uh, subukan natin. Subukan niya na ganyan ang isulat niya sa kanyang counter affidavit kung makikinig.
Eh, pero Sen, ang dali-daling, uh, ang dali-daling gawin, na paikutin yung batas eh. Kung sinasabi niya na wala siyang kinalaman, kahit pa yung kanyang tatay at tiyuhin ang nakinabang, eh sasabihin na niya, um, merong ibang gumagawa niyan, hindi ako yan. So paano tayo makakaasa na kahit hindi si Bong Go, yung ibang mga opisyal na, na, yung, uh, ano to, yung susundin nila yung batas kasi ang involved ay ang kanilang mga kamag-anak.
Eh, yun na po. Alam niyo yung sinasabi ni Bong Go sa press con, drama lang yan dun sa mga supporters nila na parang mukhang kawawa siya, na parang talagang wala siyang ginawa.
Drama lang.
Pero expect kayo naman, di ba? Tatay at kapatid mo nagkaroon ng kontrata dahil sa opisina mo, influensya mo. Di ba? Wala maniniwala doon kung medyo mulat ka lang, no? Hindi ka nagbubulang-bulang na. Pero ano, ano pa man, subukan niya na ganyan ang sabihin niya sa kanyang depensa sa ombudsman ay diretso sa kulungan. Hindi niya gagawin yan. Sinasabi lang niya sa press con, pero pagka pinasagot na yan ng counter affidavit, Iba ang sasabihin niya.
Oy, si Joseph Madamba, ha? Kwan pala ito, ha? <laughs> Ah, nasa Cebu na, pero Zamboangueño. Oy, thank you, ha? Gracias, gracias, ha? Joseph Madamba. Salamat. Buenos dias, ha? Buenos dias. Tuloy tayo.
Uh, ano, na, eh, kasi yun po ang nakalagay sa batas. Bawal eh. Pagka nagkaroon ka ng uh, fifty, yung lumagpas ng fifty million, kailangan din. Mm. Kaya nga po yung iba, di ba, ang ginagawa ngayon, nag-create sila ng dummy. Kahit sila yung contractor sa likod, pero kumukuha sila ng tao, wala silang, hindi nila kamag-anak, para nga maikutan nila yun.
Mm-hmm.
Pero ito, tatay at kapatid eh, huli ka, di ba? Oh, yan po ang problema dito.
Oo. Senator, opo, sinubukan din natin kunin yung panig ni Senator Bong Go dito pero nag-decline po siya. Pero just the same, Senator Sonny, ipaparinig po namin sa inyo, ipi-play namin yung sagot niya kahapon during the press conference niya, itong pong uh, ipinali niyo na complaint sa kanya at uh, pakisagot po after. Pakinggan po natin, Senator Sonny.
Kung seryoso ka talaga, bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga korap talaga? Sila yung contractor, sila pa yung congressman, ayaw mo habulin dahil financer mo nga. Huwag kang magmalinis dito.
Then,
Eksperto sa, sa financer si Bong Go.
Narinig niyo po, Senator Sonny?
Oh, narinig ko.
opo.
At alam mo, kinasuhan ko nga yung contractor eh, yung mastermind, isa eh. Contractor, yung tatay niya, at kapatid niya. Di ba? Hindi pa ito contractor. Ngayon, kung meron siyang nakikita mali, parang inaakusahan niya ako, edi kasuhan mo ko. Di ba?
Tama, tama. Kinasuhan nga niya yung si Bong Go eh. Ba't hindi siya kasuhan? Ah,
Babe? Babe? Babe. Mm-hmm. Babe. Babe. Babe.
Friday na pala. So babe, spill the tea.
Yun na nga, mo na. More possibilities for your Metrobank credit card with PayNow. Make cash transfers in real time to other bank accounts or e-wallets. Just log in.
To your Metrobank app. Tap Send Money. Choose your Metrobank credit card. Input the recipient's account number and send the cash. You'll receive an S M S notification when your PayNow transaction is successful. It's that easy. Enjoy more uses for your Metrobank credit card by downloading the app now. Made possible with PayNow.
Tatay ni, uh, ni Elon Musk na diamante, natutulog sa diamante. Ha? Pero marami rin talaga mahirap, lalo na yung mga neighboring African countries na super hirap. Pero sa kahanap ko ng, ng ano ito, ng uh, jacket na ito, kasi nagkukolekta ako ng hoodie, sa kahanap ko ng kwan, muntik na ako na kwan doon. Uh, tumitingin-tingin na sa akin yung mga standby doon na uh, sabi siguro, nakawin natin to. Mukhang kwan kaya lang siguro dahil natakot rin sila na mukhang uh, mas uh, criminal looking ito kaysa sa atin. Huwag na lang. Ganun. Pero pumunta kami sa lugar na hindi dapat. Yung parang sa atin yung mga yung mga lugar na uh, may mga hundapan, gano'n. Para <laughs> magkahanap ng mga na marami naman ako nabili ng mga South African na uh, uh, Cape Town na ng mga kwan na mga uh, uh, ano to, mga uh, souvenirs. Uh, yan, yan, yan. Kaya lahat ng mga sinusuot ko, ah, pinaghirapan ko yan. <laughs> Ah, kahit wala sa itinerary, itinerary ng travel namin para puntahan yung mga souvenir shop. Nag-train, nag, nag, uh, nagbubus at nagtataxi ako, mapuntahan lang yung mga souvenir shops sa mga lugar na pinupuntahan ko. Sayang nga, dami kong lugar na puntahan. forty-two countries and many, many thousands of cities and provinces. Later ko na, mga since lang na nagsimula ako mag-vlog, naisip ko na mangolekta ng sombrero at, uh, at hoodie. Sayang, sayang. Sana noon pa. Okay, sige. Tuloy tayo. Maganda itong buwan, ha? Uh, klinaro ni sinagot ni Trillanes yung issue ng na na pin, uh, finance daw siya.
Ayan.
Yung mga, may mga kinakalat na mga D D S na si si Trillanes ay uh, finance by uh, Speaker Martin Romualdez para
Nakasampay na po. Salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching. Brother Manny Bautista, inyong kaibigan kay Jesus. God bless us all. Senior citizens, stroke nos. Like and share.